Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Tiniyak ng Quezon City Police District ang pagpapaigting ng seguridad at police visibility ngayong Semana Santa at summer vacation. Simula ngayong araw hanggang sa katapusan ng Mayo, magde-deploy na ng police personnel ang QCPD para mahigpit na bantayan ang mga simbahan, transportation hubs at terminals, mga lansangan, commercial areas at iba pang points of convergence. Ayon kay QCPD District Director Police Brigadier General Redrico Maranan, may koordinasyon na sila sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection at Quezon City Local Government Unit para sa deployment ng augmentation para maiwasan ang anumang untoward incidents. Paiigtingin din ng Task Force District Anti-Crime Reaction Team by Patroller at mobile crew ang kanilang pagpapatrolya sa mga pangunahing lugar. Hihigpitan din ng pulisya ang checkpoint operations upang matiyak ang seguridad ng mga motorista at commuters. Magpapatupad ng daily water service interruption ang Maynilad Water Services sa ilang barangay ng apat na lungsod sa Metro Manila. Batay sa advisory ng Maynilad, magsisimula ang water interruption sa March 27 ng gabi hanggang madaling araw ng March 30. Paliwanag ng Maynilad, may isasagawang maintenance activity sa North B. La Mesa Pumping Station sa Quezon City. Kabilang sa mga maaapektuhan ang Barangay 176 sa Caloocan, Almanza 2 sa Las Piñas, Poblacion at Tunasan sa Muntinlupa City at malaking bahagi naman ng Valenzuela City kung saan higit 20 barangay ang apektado. Dahil dito, pinapayuhan ang mga apektadong customer na mag-imbak ng sapat na tubig sa panahon ng pagpapatupad ng water interruption. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon.